Maligayang araw ng iyong kaarawan, aming Birheng Maria. Salamat sa Diyos sa pagpaparamdam mo sa aming Inang Birheng Maria kahapon. Mahal naming Ina, tinatawagan ka, tunay na batis ka ng biyaya. Binabalingan ka ng awa at ligaya, nilalapitan ka naming Ama, Inang sinisinta, buksan aming mata, pagkat sa Diyos Ama kami ay nagkasala. Kapag kami yumaong lumpay, kami sumahan doon sa Amang kaharian. Maraming salamat, aming Panginoon, sa pagbibigay mo ng aming Inang Birheng Maria, ang ina ng aming Panginoong Heso Kristo. Maligayang araw, aming Inang Birheng Maria. Mahal naming Ina, tinatawagan ka, tunay na batis ka ng biyaya. Binabalingan ka ng awa at ligaya, nilalapitan ka naming Ama, Inang sinisinta, buksan aming mata, pagkat sa Diyos Ama kami ay nagkasala. Kapag kami yumaong lumbay, kami samahan doon sa Amang kaharian. Kapag kami yumaong lumbay, kami samahan doon sa Amang kaharian. Maligayang kaarawan, aming Inang Birhen Maria.